Kamakailan lamang mayroon na namang isang denominasyon ng barya ng Pilipinas na nakapag-issue na rin sa sirkulasyon ng taong dalawang libo't dalawampu. At ang denominasyon nito ay dalawampu't limang sentimo o sa katawagang vernacular, ito ay twenty-five sentimos. Sa harapan, itinatampok dito ang nakaestilong watawat ng Pilipinas, Republika ng Pilipinas, denominasyon na dalawampu't limang sentimo, mayroong markang P I sa baybayin o P, gawa ng B S P o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawampu. Itinatampok naman dito sa likuran ang isang katmon o sa siyentipikong pangalan nito ay Dillenia philippinensis. Mayroon ding nakalagay na sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa kanang bahagi nito. Sa pangkalahatan, mayroon ng apat na denominasyon ng barya ng Pilipinas na nakapag-issue na rin ng taong dalawang libo't dalawampu sa sirkulasyon. Yaon ang mga baryang dalawampu't limang sentimo, limang piso, sampung piso, at dalawampung piso. Ang kulang na lamang dito ay baryang isang sentimo, baryang limang sentimo, at baryang piso. At ito na lahat sa videong ito. Magkita muli tayo sa ikaapat na kabanata ng BaryaBarya at Papel Papel Express.